Agrabyado si Boy Contempt, kalderong ex-N P A Paduano, at kung sino pang alipores ni Tambaluslos sa mga pinagsasabi po ng mga social media commentators, ng mga social media personalities kagaya ni Ka Eric, huwag nilang gamitin na armas at instrumento sa panunupil at panggigipit ang Kongreso. Magsampa sila ng kaso bilang pribadong individual. Hindi bilang Kongreso, ipapatawag nyo kami, tatakutin nyo kami, iharas nyo kami, gagamitin yung poder nyo sa contempt-contempt nyo, ipapahiya nyo kami, at hindi nyo kami bibigyan ng karampatang kalayaan na ipagtanggol ang aming mga sarili, ipapakulong nyo kami hanggang June thirty. Yun ang gusto nyong gawin. Alam na namin yun, huwag na tayong magpatumpik-tumpik. Pero hindi namin yan ibibigay sa inyo ng ganun kadali. Ha, Ginoong Paduano? Maglabas ka ng warrant of arrest. I-convince mo si Martin Romualdez na maglabas ng warrant of arrest. At ito masasabi ko sa iyo, good luck kung magpapahuli ako sa iyo. You are not the court and you do not own the government. No? At anong gusto mo? Ipatigil ang aming channel? Paimbestigahan mo kami. Ikaw ang dapat imbestigahan. Kayo ang dapat imbestigahan. Kung tama ba ang pagbabayad nyo ng buwis? At saan napupunta ang mga pundo nyo? Saan napupunta ang inyong mga tinatawag na miscellaneous and other operating expenses na liquidation by certification? Ilang taon ka dyan umupo sa Kongreso? Anong kabutihan ang naidulot mo sa bansang Pilipinas maliban sa pamimerwisyo, paghahambog-hambugan at paghari-arian at pag-astang sanggano sa loob ng Kongreso? Anong naidulot mo ang kabutihan? Wala. At magkano ang inyong ginagastos at saan napupunta ang mga pundo ninyo? Kayo ang may obligasyon na magpaliwanag, hindi kami. Ha? Hindi kami. Pagmamay-ari kayo ng taong bayan. Hindi nyo kami pagmamay-ari. Ang gobyerno ay pagmamay-ari ng mamamayang Pilipino, hindi ng mga sangganong katulad ninyo. So klaro tayo mga kababayan, wala silang karapatan. In aid of legislation lang sila, tapos magpapakulong sila sa amin until June thirty, ha? Kasi ang paso ng kanilang warrant of arrest at pagpapakulong ay doon pa po sa July one. At mantakin nyo ang target ay papakulong ako, kami, or selectively, kung sinong targetin nila, sa Quezon City Jail. Aba, hindi ako natatakot dyan, pero kung tama na ako'y nagkaroon ng kasalanan at korte ang nagdesisyon. Kung gusto mo, tumakbo ka sa korte para patas ang laban. May abogado din magtatanggol sa akin at may abogado ka, doon tayo maglaban. Pero kung gusto mo ng debate on issues of policies, programs, legitimacy, and validity, and the moral and constitutional basis ng inyong mga inutil at bangkaroting ginagawa sa Kongreso, then suspend the rules. And do not use your contempt powers against us at tanggalin yung mga bodyguard nyo dyan at haharap kami sa inyo.
sa patas na laban. On a debate of a full-scale discussion gamit po ang reason and logic. Sige, sponsor mo at iyon ang ipasa mong resolusyon. At kung gusto mo, i-public full coverage natin. At gawin natin siya sa grounds ng uh, House of Representatives. Pero mas maganda kung neutral ground. Para makita ng taong bayan kung ano ang laman ng inyong utak at anong inyong intent at gaano kayo kahanda na panindigan ang inyong paggagamit ng abusadong poder at ginagamit nyo bilang instrumento sa panggigipit, panunupil at pangbabalasuba sa karapatan ng mga mamamayan at pangbabalahura sa batas ang Kongreso. Hindi na kayo nakontento sa pagwawaldas ng pondo. No? Dapat lang talaga kayong tawagin kayo na kangaroo court. Masahol pa kayo sa kangaroo court ng mga N P A. <laughs> Atat na atat ang mga komunistang congressman, no? Akala nila makukuha nila ang gobyerno. <laughs>